Nalagyan na nga ni Jowa ng tiles yung taas ng shower namin. So ito nga po yung kaganapan kahapon ng linggo, Kumarites. Syempre, nasa tindahan na naman nga tayo. Kung tindahan ng ating munting negosyo ay talaga namang matatali tayo dito twenty-four seven.
Syempre pag Saturday or Sunday talaga namang labadeya ng mga nanay.
Kaya importante na lagi tayong may stock ng mga sabon. Dahil kahit ibang araw nga, Kumarites, ay merong naghahanap niyan. Linis nga po ako doon sa kusina namin dahil yung iba ko nga pong mga gamit ay pinaligpit ko na kay Jowa. Pero ito at may nakita nga akong hindi maganda tingnan kaya ito dikitan na lang natin ng ganitong wallpaper. Sayang naman kasi at meron pa nga akong tira na kaunti. Ito yung kadugtong pa rin ang nilagay namin sa kisame ng C R namin. Kakatapos lang pala mag-tiles dyan ni Jowa kaya kailangan linisin itong kusina. Syempre yung alikabok ay kumalat. Papahuli ko na nga lang po ng linis yung C R namin. Unahin ko lang muna dito sa kusina. May nabasa nga pa akong comment na hindi naman nga po daw pang C R yung ginamit kong ilaw doon sa C R. Okay na sana yung design, mali nga lang daw ako ng choice ng pagpili ng ilaw dahil hindi nga daw po yun pang C R. Unang-una, kanya-kanya tayong trip ng sarili nating bahay. Kung para sa'yo ay hindi yun maganda, para sa akin naman ay gustong-gusto ko nga iyon. Kaya nga tayo nakabukod para hindi nga tayo pakialaman. So ito, nagpatulong na nga rin po ako kay Jowa maglinis dyan. Sabi ko nga iakyat niya na ngayon lagayan na muna ng bigas namin doon sa taas. Nagtali na nga muna pala ako ng buhok dyan, Kumarites, dahil alam ko nga mapapasabak nga ako ng linisan dito. Pag ganito kasi talagang maliit lang yung kusina at hindi pa nag-isang dipa ay kailangan talaga less ng gamit. Kaya yung iba naming mga gamit ay pinapamigay ko na. Pag hindi naman na maganda ay tinatapon ko na. Dahil nakita nga ni Jowa na maalikabok na yung taas ng drawer namin, ayan, at diretso na nga rin yung linis. O diba sa C R yung may ginawa pero dito sa kusina ang linis. Nakaplano naman na nalinisin ko nga po yung C R dahil maalikabok nga po dun, lalo na nga yung salamin. Gamit na gamit talaga namin yung walis tambo, Kumarites, na eighty-nine pesos lang pero matibay nga po talaga iyan. Sabi ko nga kay Jowa ay ilipat na nga po yung twenty-five kilos na lagayan ng bigas dun sa ilalim ng lababo. Dahil may gulong na nga po iyan kaya ayan, pinagulong niya na lang papunta sa ilalim. Yung maliit pala na limang kilo lang na lagayan ng bigas ay binigay ko na nga po sa mama ko dahil hiningi nga po iyon. I-refill ko nga po itong mga napamili kong gatas, asukal, pati kape doon sa mga storage nila. Pero bago makapag-refill ko, Marites, ayan, at nag-arrange-arrange na nga muna ako dyan. Sariling basahan na nga po yung C R namin. Tingnan nyo naman at napaka-cute nga niyan at may nakalagay pang bathroom. Kahit linggo nga, Kumarites, ay ganun at ganun pa rin naman yung ginagawa natin. Ito din talaga yung mga gusto ng mga nanay, yung makita na yung mga lagay ng asukal, gatas ay may mga laman. Yung ganito nga po pala kalaking gatas, Kumarites, ay pang isang linggo talaga namin iyan dahil kami nga po ay nagagatas din, minsan hinahalo sa kape. Kaya dalawang storage nga po yung nakalaan dito sa lagayan ng gatas. Dahil sakto nga po iyan sa dalawang ganyan at punong-puno na nga po iyan. Kaya talaga ako nag-i-stock ng mga ganito, Kumarites, para hindi na nga kailangan kumuha doon sa aming munting tindahan. Natira pa nga kaunti kaya ayan, sinalin ko na nga po doon sa isa para mapuno na nga rin po siya. O diba at sukat na sukat nga po iyan sa dalawang ganyan. Hugasan ko nga lang muna yung takip niya tapos pinunasan ko ng tissue para matuyo. Kita kasi akong dumi kaya syempre kailangan nating hugasan iyan. Next naman nga po ay yung kape yung ating isasalin. Kape stick talaga yung binibili ko, Kumarites, kasi sakto nga po ito ng isang timplahan. Pag yung malakihan kasi ay talaga namang minsan mapapasubra yung lagay mo ng kape, minsan naman ay kulang. Pero ito ay saktong-sakto talaga ito sa malaking baso or maliit na baso. Adjust mo na lang talaga yung tubig.
O diba ang sayang makita na may gatas na, may asukal na, may kape pa. So after ko mag-refill kumarites, balik tayo ng pag-a-arrange na naman dito sa ating munting kusina. Maghugas ng plato at mga baso na natirang hugasan. Ito na nga muna yung mga platong napatulo na para naman nga po hindi mahawaan ng basa. At dahil kakahugas ko lang naman itong aming lagayan ng patuyuan ng plato kumarites, kaya hindi ko na nga po yan huhugasan. Pero syempre babanlawan ko lang ng kaunti dahil may kaunting alikabok dahil nagtiles nga si Jowa sa C R.
Wala pa namang nakadikit na dumi kaya hindi ko na nga hinugasan.
Punas dito at punas doon, o diba? Paulit-ulit lang yan kumarites.
Kasi kung hindi ka magpunas tapos puti yung mga gamit mo, panigurado mangingitim iyan.
Diretso ko na nga rin pong hinugasan yung mga pinagkapihan namin. Hilig talaga ako mamili ng mga fake plants or fake flower. Ang ganda rin kasi tingnan pag may mga paganyan. Parang nakaka-fresh tingnan. Madalas pala ako bumibili ng mga fake flower doon sa D I Y. Pero yung iba, syempre sa online ko binibili dahil mas mura nga po iyon. Yan yung garapon na takip ang pula, sabi ko nga ipamigay niya na iyan. Basta yung ibang takip, ibang kulay ay pinapamigay ko talaga iyan kumarites. Lalo na kung hindi naman namin gagamitin. Kapag mga puting gamit kumarites at alam ko nga gagamitin ko pa ay tinatabi lang namin. O diba maaliwalas na naman nga po yung aking kusina. After maghugas ay kailangan ding sabunin yung lababo para makintab at laging malinis. So ayan, at nakatapos na naman ako ng gawain. Ito na nga po yung after. O diba at napakaaliwalas kahit maliit lang talaga itong aming kusina. Kailangan lang talaga ng tamang arrangement para hindi maging makalat. May electric fan pa ngang nakalagay dyan para hindi ka pagpawisan kung ikaw nga ay maghuhugas. So dito naman nga po nakalagay yung aking mga condiments. O diba at medyo lumuwag nga po ng kaunti dahil wala nga po yung lagayan ng bigas ko dyan.
So next nating lilinisin ay C R.
So next nating destinasyon ay yung C R dahil maalikabok doon kaya kailangang linisin. Nung hapon ay ito nga po yung ginawa ni Jowa. Ayan, nagsusukat na nga po siya ng tiles bago niya putulin. Pero hindi ko na nga nakuhaan dahil medyo busy din ako doon sa aking mga binibidyo. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo yung before at syempre ito na nga yung after. Ayun lang muna kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.